Kuya Junel Montenegro? Ikaw na ba yan?
Sino ka?
Ako si Nino Montenegro. Anak ni Calvi Montenegro.
Nino Montenegro? Anak ka ni Itay? Anong kailangan mo? Anong ginagawa mo rito?
Gusto ko lang paalam sa iyo na si Itay nasa ospital.
Nasa ospital? Bakit? Anong nangyari sa kanya?
Na-stroke si Itay.
Ngayon, bakit ka nga pumunta rito? Para humingi ng tulong? Wala akong maitutulong sa'yo. Sa tatay mo. Alam mo, iniwan niya kami. Bakit niya pa kami guguluhin? Hindi na nga namin siya hinahabol eh. Ngayon, may sakit siya. Magpapadala siya ng representative dito para ipaalam na may sakit siya. Para ano pa? Matagal na siyang wala sa buhay namin. Hindi na namin siya kailangan.
Hindi ako nagpunta rito para humingi ng tulong. Gusto ko lang sabihin sa'yo na nais kang makita ni Itay. Gusto ka niyang makita. Pati ang ibang mga kapatid ko. Mabuting ama si Itay. Hindi niya kami pinabayaan. Lagi niyang inuuna kami bago ang sarili niya. Nagpapakahirap siya. Nagsusumikap siya para sa akin. Para mabigyan ako ng magandang buhay, ng magandang edukasyon.
Naging mabuti sa'yo, pero sa aming magkakapatid, hindi. Nakakainggit ka naman. Naging mabuti sa'yo ang itay. Pero bakit sa amin hindi niya yun nagawa? Kaya naman pala niya magpakaama. Kaya naman pala niya magpakabuti. Pero bakit hindi niya nagawa sa amin? Dahil sa sinasabi mong yan, lalo lang akong nasasaktan. Lalo lang ako nasasaktan sa ginawa niyang pag-iwan sa amin.
Bakit kailangan niya pa kaming iwan? Bago siya natuto na maging isang mabuting magulang. Napakaswerte mo. Dahil nang ikaw na ang naging anak niya, naging responsable siyang ama. Naging mabuti siyang ama. Yan. Yan ang nagpapasakit lalo sa aking kalooban. Ngayon pa man, masaya ako para sa iyo. Dahil hindi mo naranasan ang naranasan naming magkakapatid.
Kinalulungkot ko ang ginawa ng itay noon. Pero sana ngayon ay mabigyan mo siya ng pagkakataon na makabawi sa inyo. Ama mo pa rin siya, kuya. Sana buksan mo ang iyong puso. Matuto kang magpatawad. Ama mo pa rin siya.
Swerte ka pa rin. Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako galit sa'yo.
Naintindihan ko, kuya, ang nararamdaman mo. Kung ako ang nasa iyong kalagayan, ganyan din ang mararamdaman ko. Pero kuya, ang nakaraan ay nakaraan na. Sana mag-move on na tayo lahat. Magpatawaran na tayo para sa ating katahimikan ng puso. Kuya, maawa ka, Kuya Junel.
Sige. Pupunta ako sa kanya. Ayoko rin naman magtanim ng galit sa kanya dahil siya ang ama ko. Talagang sumama lang ang loob ko ng husto dahil sa nangyari. Pagpatawad mo rin.